Tanong ko lang, ikaw ba handa ka maging OFW? Marami ang gustong magtrabaho abroad pero hindi lahat ay bagay sa buhay OFW. Totoo, malaki ang kita, pero kapalit nito ay sakripisyo, lungkot at hirap na hindi kayang pasanin ng iba. Kung iniisip mong mangibang bansa, ito ang 10 katangian ng mga taong bagay magtrabaho abroad. Una, matatag ang loob. Kasi sa abroad, ikaw lang talaga ang aasahan mo, malayo sa pamilya. Kaya dapat matibay ka sa emosyon at isipan. Pangalawa, madiskarte. Sa ibang bansa, hindi lahat madali. Dapat marunong kang mag-adjust at mag-isip ng paraan sa bawat sitwasyon. Pangatlo, may disiplina at respeto. Kailangang marunong kang sumunod sa patakaran at rumispeto sa kultura ng ibang lahi. Pang-apat, marunong humawak ng pera. Sayang ang sakripisyo kung uuwi kang walang ipon. Dapat marunong kang mag-budget at magplano para sa future. Panglima, may tiwala sa Diyos. Siya lang ang sandigan sa panahon ng lungkot, homesickness at pangungulila. Pang-anim, mapagpasensya. Hindi lahat ng amo mabait. Hindi lahat ng kasama sa trabaho makatarungan. Pero kung mahaba ang pasensya mo, kakayanin mo. Pangpito, marunong makinig at matuto. Dapat bukas ka sa payo, feedback at bagong kaalaman kasi sa abroad ang hindi marunong makinig, madalas ang nauuwi sa problema. Pangwalo, marunong makisama. Importante ang pakikisama sa kapwa OFW at sa mga lokal. Minsan, sila lang ang magiging kapamilya mo sa malayong lugar. Pangsyam, marunong magkomunikasyon. Hindi kailangang perpekto ang English, pero dapat kaya mong ipahayag ang gusto mong sabihin sa trabaho man o sa simpleng usapan. Bago tayo magpatuloy ay nais ko pong malaman kung saang bansa o lugar kayo nanonood nito ngayon. At panghuli, may pangarap at malinaw na dahilan. Ang pinakamahalaga, alam mo kung bakit ka umalis. Kasi yan ang magpapatatag sa'yo kahit gaano kahirap ang buhay sa abroad. Kaya bago ka mag-apply bilang OFW, tanungin mo muna ang sarili mo. Handa ka ba? Hindi lang sa trabaho, kundi sa lahat ng hamon ng buhay sa ibang bansa.